Eh. Morning.
Chopper mon. Chopper mo.
Grabe, ayun yung kalangitan. Oppenheimer. Grabe. Sarap. Vitamin D. Para sa pangkabuhayan. Ayun. Punta kami sa Kilanini ulit. Part 2. Hindi. Ngayon lang makapag-upload. Yan.
Ate Nami.
So, yan. Masabi mo, ngayon lang ulit tayo makapag ano.
Ewan ko, hindi.
Ah,
Mixed emotion ako.
Hmm?
Mixed emotion.
Kaya nga eh.
Gabi.
Gabi rin naman tayo pumunta ng last eh. Di ba?
Yari talaga, malayo-layo yung biyahe.
Ang ano lang talaga, naninibago ulit, no? Mali, ngayon lang ulit makapag wood hurls.
Malayo-layo to pare.
Sige guys. Guys. Dito na kami.
Yari.
Oh, wait. Ito yung bahay nila.
Inunahan daw tayo.
Yan. Hey.
Mapayapa na eh, no? Wala na.
Ano masasabi mo?
Mapayapa na, wala nang lata-lata.
Yun.
Baka isa ka dun sa naglati-lati.
Hindi ako naglalata-lata.
Isa ka ba sa na istorbo niyan?
Oo. Lalo na pag talag.
Anong naging epekto sa inyo?
Ayan. Anong complaint mo, boss?
Nakakabaliw lang.
Nakabaliw. Ano pa?
Ano yung complainant natin?
Yan lang. Nakakabaliw lang. Oo, tindahan.
Kainan.
Piyesta dito guys. Share ko lang.
Pakita mo sila.
Ayan, alas.
Ang alas niya.
Ginagawa ko pa kabila ka ginawa mo.
Natakot. Ayan na lang. So guys, ayan.
Bye.
Next day. Ano sasabi mo, Bugoy? Ano masasabi mo?
Naantok ako.
Grabe guys, mawi kami. Nga pala yung birthday girl. Nagsogo.
Iniwan ka. Nasaan na kami? <laughs> Kuta kami ni Blackbeard.
<laughs> Ayun. <laughs> Teritoryo. Wala, tamang hintay lang. Palipas oras, mawala lang yung maoy. Grabe, heavy.
Tatawa niya ako mga.
So ayan. Iinitin niya ang ano.
Teka, mantika.
Yung malamig na bangus.
Tutorial.
Para ba mag-ingat <laughs> ng bangus si Blackbeard?
<laughs>
Wala na yung batok ng bangus, oh. Oh, no, wala nang batok, oh.
Baka kinuha mo na.
Ginato.
Ano, wala nang batok yung bangus dito.
Binatungan. <laughs> Eh, binatukan eh. No?
Baka kinain mo na kagabi.
Chichado yan.
Wala namang ok.
Ayun, may expose na si Blackbeard. <laughs> Iiyaw mo na.
Ang buti dito.
Ano yan? Initin mo ba?
Hindi, tatapon na.
<laughs> Hindi na kaya.
Lakas mo ng Blackbeard ah. Oh? Pakita mo. Wala na. Pakita mo dila.
Okay na, mainit na yun. No?
Ang dami niya na.
Hindi, para hindi siya, ano.
Ano? Ayaw mo isa.
Sisipsipin ng ano yun.
<laughs> Blackbeard.
Documentary.
Victoria?
Hindi ka nagtanong eh.
<laughs>
Bayan ba yung take out ko kanina? Nasaan yung take out ko kanina?
Ay. Pabulin si Black.
Kumain mo, kumain mo.
Nasaan?
Ayan nga yun. Pwede ba pwede tama na? Yung pares mo? Oh, hindi lang pala eh.
Documentary.
Blackbeard's lang.
Asan ba?
Ayun nga!
Ayoko na.
Sundok na kayo.
May
Pwede na yan.
Solid nga.
Kuha ka na kanin. Kuha mo ako.
Lagyan na ng ano.
Pag-serve muna kami. Ah pala, di mawawala yun. Uy, nakaload na.
Itanong mo sa, ano, manok para initin na rin.
Ha?
Yung
Hindi, alam ko nga. Ha? Alam ko nga.
Oh, dali, ano yun?
Yun, laki ng likod ni Blackbeard.
Padaan ako, bay. Bay, padaan, bay.
Uy, ano ba yan? Ilang takal yan?
1 kilo, sakto.
Lahat na yan?
Ayun na, ayun na.
Lagyan na. Diba?
Pabaliktad na, ha?
Okay.
Seryoso?
Oo nga. Sa amin nga sana eh.
Ha?
Sa amin sana.
Pinapak ko yung ano.
Pinatabi sa amin.
Hey.
Ano kang plato, uy?
Cooking skill. Documentary ni Black. Buhay ni Blackbeard. Daily life ako. Hindi na naman ah.
Ay.
Pwede.
Para maano yung loob na.
May armament haki yung mantika.
<laughs> Tinabla na yun, no? Ayun guys.
Buhay na kayo, guys.
Wala na guys.
Sino natutulog ng tulog ako. Buntis ata. Buntis na Ed.
What? Why? Time lapse, sir.
Time slap.
Parang magsisession. Parang magsisession.
Kanina, hi daw kayo sa vlog. Hi daw kayo sa vlog. Nagba-vlog si Mat.
Biglang cruel summer.
Hindi mo makita eh. Madilim eh.
Sa canon event kami. Hindi matakasan.
Vlog.
Na-stuck na kami sa timeline. Yun lang guys. Mawi na naman.
Makin na kami.
Transition pag umaga na.